Ito yung nanay ko! Ito yung mga nanay ko!
Your best fur fur. Huh? <laughs> One, two, fur. Ay, talo kayo! Paano yan? Pumayag ba kayo? This side, left side. <laughs> Baka ipapatalo dun, ah. <laughs> Hindi, yes! So give me your best fur fur. Yeah? One, one, two.
Hi guys! Welcome back to my channel. So, nakaka-proud si Fyang Smith. O, di ba? Isa din ako sa mga followers ng G M Fyang nung kapanahunan nila sa last season ng P B B, P B B Gen eleven. At ngayon nga, may pa-concert si Fyang at album launch. At ang ganda ng kanta nilang dalawa ni G M, Tayo Hanggang Dulo. Ang cute lang, nagpakilig. At ito na nga, nakakasay, naka, nakisaya din at uh, masayang-masaya ang mga fans. Kasi present din ang P B B Gen eleven ex-housemate, lalo na si Ate Jas at si Jarren. Huli dumating si Jarren, alam naman natin na napaka-trending din ng JarFyang, na ipinaglaban din nila ang love team ni Fyang at ni G M. At syempre alam naman natin trending na trending din si Ate Jas ng dahil kay G M at kay Fyang nung P B B nila. Kaya masayang masaya ang mga fans na okay na okay ang mga P B B Gen eleven housemate. As in, grabe yung kanilang sulit ang kanilang samahan. Kahit anong intriga sa kanila, nung lumabas sila ay okay na okay hanggang ngayon ang kanilang samahan. So tingnan nyo si Ate Jas present. At kinikilig si Ate Jas sa duet ni G M at ni Fyang. Alam naman natin na masayang masaya na rin ngayon si Jas sa kanyang ming sinisintang si Argel Saison na ex-P B B housemate din. At masayang masaya ang mga JarFyang kasi unexpected si G. Jarren pala present, nanood ng concert ni Fyang Smith. Kaya masayang masaya. Kompleto din ang pamilya Ibarra. Yung pamilya ni G M, si Mami Ella, mga kapatid, at syempre yung tatay ni Fyang Smith present din. Kaya masayang masaya tayo. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.